Guys, uh, ganito mag-install ng lights dito sa uh, step by step. So, ngayon guys, marami pa to. Marami pa akong ikakabit. Ayan o. Oh. Ito pa talagang masalimuot to guys. Napakahirap. Tapos ito yung sensor. Ngayon paghakbang dito guys, daan ng tao, iilaw yan. Yan, katulad yan, umilaw. Paakyat yan dun sa taas. Pagbaba naman, galing doon sa taas, iilaw din yan pababa. Tapos kusa siyang mamamatay. Yan. So, ganito yan guys. Tiyagaan lang sa pagkakabit. Ayan. Power supply nitong uh, ilaw sa hagdanan. Pag step mo, pag apak, iilaw siya hanggang pataas. So may sensor to eh. Ito yan eh. Ito yung sensor niya. Ito yung sensor niya. Ito. Yan o. May ilaw na. Ayan. May ilaw siya. Pag galing ka dun sa taas naman, may sensor din kung saan iilaw pababa. So kahit na hindi magsindi na nitong ilaw, may ilaw na yun, namatay na siya. Ah, akyat tayo. Dito naman ito manggagaling sa baba. Ayan. Ilaw siya. Ah. Ayan na siya. Yung galang guys, medyo masalimuot pagkabit nito. Napakahirap magkabit. Ayan. Salimuot. So, ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng switch. Ito. Para pagka walang tao dito, sa abroad sila, pwede mag-i-off. Tsaka mayroon namang ano yan, breaker din. May breaker. So, okay na.